Kamusta mga kaibigan? Alam niyo ba na ang kwento ni Haring Saul, ang unang hari ng Israel, ay puno ng tagumpay, pagsubok at trahedya? Oo, si Saul ay hinirang ng Diyos bilang hari, ngunit ang kanyang paghahari ay nagtapos sa malungkot na pagbagsak. Sa video na ito, aalamin natin kung bakit siya bumagsak at ano ang mga mahalagang aral na maaari nating matutunan mula sa kanyang buhay. Ano nga ba ang nangyayari kapag ang isang tao ay nagkulang sa pagsunod sa Diyos? Kaya kung gusto niyo ng mas malalim na pag-unawa sa mga kwento sa Biblia at kung paano ito naaangkop sa ating buhay, siguraduhin mag-subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell para hindi niyo ma-miss ang ating mga susunod na kwento. Tara, simulan na natin.
I have nothing to hide. David came in your name.
Sa kasaysayan ng Israel, si Haring Saul ang kauna-unahang hari na hinirang ng Diyos sa pamamagitan ni Propeta Samuel. Bakit siya napili? Si Saul ay kilala sa kanyang matangkad na pangangatawan, maayos na anyo, at likas na kagalingan. Para sa mga tao ng Israel, siya ang perpektong sagot sa kanilang matagal ng panalangin na magkaroon ng hari, isang leader na katulad ng mga hari ng ibang mga bansa. Ngunit hindi lamang anyo ang naging batayan sa kanyang pagiging hari. Sa simula ng kanyang pamumuno, pinakita ni Saul ang kanyang tapang at husay bilang pinuno ng hukbo ng Israel. Isa sa mga unang tagumpay niya ay ang pagkatalo ng mga Amonita, isang malupit na kaaway ng Israel. Hindi nagtagal, siya rin ay nagtagumpay laban sa mga Filisteo, isa sa pinakamalaking banta sa kanilang bayan noong panahong iyon. Sa puntong ito, si Saul ay itinuturing na bayani ng kanyang mga tao. Sa kanya nakita nila ang isang lider na matapang, may kakayahan at handang ipaglaban ang bayan ng Diyos. Pero habang lumalago ang kanyang tagumpay, dito rin nagsimulang subukin ang kanyang puso. Ang tanong, mananatili ba siyang tapat at masunurin sa Diyos na siyang nagbigay sa kanya ng tagumpay? Habang tumatagal ang paghahari ni Saul, unti-unting lumabas ang tunay niyang pagkatao at dito nagsimula ang kanyang pagbagsak. Dalawang mahalagang insidente ang nagpakita ng kanyang pagsuway sa Diyos. Ang unang pagsuway ni Saul ay nangyari nang naghahanda ang Israel para sa isang labanan laban sa mga Filisteo. Ayon sa utos ni Propeta Samuel, kailangang maghintay si Saul bago ialay ang handog sa Diyos. Ngunit dahil natagalan si Samuel at natatakot si Saul na mawawalan ng loob ang kanyang mga sundalo, siya mismo ang gumawa ng paghahandog. Isang bagay na malinaw na trabaho lamang ng isang propeta. Nang dumating si Samuel, hinarap niya si Saul at sinabi, "Ginawa mo ang isang malaking kamalian. Hindi mo sinunod ang utos ng Diyos." Dahil dito, sinabi ni Samuel na ang kaharian ni Saul ay hindi magtatagal. Ang hindi niya paghihintay ay tanda ng kawalan ng pagtitiwala sa Diyos. Ang pangalawang pagsuway ni Saul ay mas malala.
Inutusan siya ng Diyos na lubos na lipulin ang mga Amalekita, kasama ang kanilang hari at lahat ng kanilang ari-arian. Pero ano ang ginawa ni Saul? Itinira niya si Haring Agag at ang pinakamagagandang hayop sa kabila ng malinaw na utos ng Diyos. Nang tanungin siya ni Samuel kung bakit nagdahilan pa si Saul, sabi niya, "Ginawa ko ito para maghandog ng mga ito sa Diyos." Ngunit hindi niya naloko si Samuel. Ang sagot ng propeta ay malinaw. Ang pagsunod ay mas mahalaga kaysa anumang sakripisyo. Ang pagsuway ay tulad ng kasalanan ng pangkukulam at ang kayabangan ay tulad ng pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Dahil dito, tuluyan ang tinanggihan ng Diyos si Saul bilang hari. Sa parehong insidente, makikita natin ang ugat ng problema ni Saul, ang kanyang kawalan ng pagtitiwala, kayabangan, at ang pagdadahilan sa sarili niyang mga pagkakamali. Ang aral dito ay malinaw. Ang pagsunod sa Diyos ay hindi pwedeng palitan ng kahit anong sakripisyo o paliwanag. Kapag pinili nating sumuway, hinahayaan natin ang kayabangan at sariling kagustuhan na lumayo tayo sa Diyos. Ang pagbagsak ni Saul ay hindi isang biglaang pangyayari. Ito ay resulta ng patuloy na paglayo niya sa Diyos. Isa sa mga pangunahing dahilan ng kanyang pagbagsak ay ang selos at galit niya kay David. Nagsimula ito nang talunin ni David si Goliath, ang higanteng mandirigma ng mga Filisteo. Sa halip na matuwa si Saul sa tagumpay ng Israel, nakaramdam siya ng inggit at takot. Nang kantahin ng mga kababaihan ang awit na pinatay ni Saul ang libo-libo, ngunit pinatay ni David ang sampu-sampung libo. Nagsimula siyang maghinala na si David ang susunod na aagaw ng kanyang trono. Ang kanyang inggit ay lumalim at sa halip na suportahan si David, tinangka niyang patayin ito ng paulit-ulit. Ang inggit at takot ni Saul ang unti-unting sumira sa kanyang relasyon sa Diyos at sa kanyang mga tao. Ang aral dito ay malinaw. Ang inggit ay parang lason sa ating puso. Kapag hinayaan natin itong lumago, sinisira nito ang ating isipan, pagkatao at relasyon sa Diyos. Habang tuluyang lumayo si Saul sa Diyos, dumating ang panahon na hindi na siya naririnig ng Diyos kahit sa panalangin o sa mga propeta. Sa desperasyon, nagpasya siyang humingi ng tulong sa isang mangkukulam sa Endor, isang bagay na labag sa kautusan ng Diyos. Doon, hiniling niyang makausap ang espiritu ni Propeta Samuel, ngunit ang sagot na natanggap niya ay nakapangingilabot. Bukas, ikaw at ang iyong mga anak ay mamamatay at ang Israel ay mapapasakamay ng mga Filisteo. Ang desperasyong ito ay malinaw na patunay ng kanyang paglayo sa Diyos. Kapag hindi na natin marinig ang Diyos, kadalasan ay humahanap tayo ng maling paraan at ito ang nagdadala sa atin sa mas malaking problema. Sa huli, Natupad ang sinabi ni Samuel. Sa labanang ito, tinalo ng mga Filisteo ang Israel at si Saul, sa takot na mabihag ng mga kaaway, ay nagpakamatay sa pamamagitan ng kanyang espada. Isang malungkot na katapusan para sa isang hari na nagsimula ng may mataas na potensyal. Ang kwento ni Saul ay isang paalala na kapag lumayo tayo sa Diyos, nawawala ang ating gabay at direksyon. Ang desperasyon at maling desisyon ay natural na resulta ng isang pusong puno ng takot at kawalan ng pananampalataya. Kaya't napakahalaga na manatili tayong malapit sa Diyos, lalo na sa mga oras ng pagsubok. Sa kwento ni Haring Saul, maraming aral ang maaari nating matutunan at ito ay may malaking epekto sa ating buhay. Unang aral, ang pagsunod sa Diyos ay pangunahin. Sa buong buhay ni Saul, makikita natin na ang hindi pagsunod sa Diyos ang naging dahilan ng kanyang pagkabagsak. Ang tiwala at pagsunod sa Diyos ay mas mahalaga kaysa sa anumang tagumpay o kapangyarihan. Kung ang ating layunin ay magtagumpay sa buhay, kailangan natin ng gabay at kalooban ng Diyos. Ang pagkakaroon ng puso na handang sumunod sa Kanya ay mas mahalaga kaysa sa lahat ng material na bagay at tagumpay na maaari nating makuha sa mundong ito. Ikalawang aral, iwasan ang inggit at kayabangan. Si Saul ay nakaranas ng matinding inggit at kayabangan at ito ang nagpasimula ng kanyang paglayo sa Diyos. Ang inggit kay David na siyang nagbigay ng takot sa kanya at ang kayabangan na hindi magpatawad at magpakumbaba ay nagdala sa kanya sa hindi magandang desisyon. Ang inggit at kayabangan ay mga ugat ng kasalanan at pagkawasak. Kung nais natin ng kapayapaan at tagumpay sa ating buhay, kailangan nating iwasan ang mga ito at matutong magalak sa tagumpay ng iba. Ikatlong aral, manatiling mapagpakumbaba. Si Saul ay naging hari dahil sa biyaya at kalooban ng Diyos. Ngunit nang siya ay tumaas sa kapangyarihan, unti-unti niyang nakalimutan ang pagpapakumbaba. Ang pagiging mapagpakumbaba ay isang mahalagang bahagi ng pamumuno at ng pagkakaroon ng isang buhay na kaaya-aya sa Diyos. Kahit gaano pa tayo kataas o kagalang-galang sa ating posisyon, kung wala tayong pagpapakumbaba sa harap ng Diyos, hindi tayo ligtas mula sa kapahamakan. Ang tunay na kaligtasan at tagumpay ay makakamtan lamang sa pamamagitan ng pagpapakumbaba at pagtitiwala sa Diyos. Ang kwento ni Haring Saul ay isang babala at isang paalala sa atin na ang ating relasyon kay Diyos at ang ating mga desisyon sa buhay ay may malalim na epekto sa ating kapalaran. Pumili tayong magsunod, magpakumbaba at iwasan ang mga kasalanang nagdadala ng pagkawasak. Sa kwento ni Haring Saul, makikita natin na bagamat siya ay binigyan ng pagkakataong maging isang dakilang hari, ang kanyang mga desisyon, ang pagsuway sa Diyos, inggit, at kayabangan ang nagdala sa kanya sa pagbagsak. Kung siya ay nanatiling tapat at mapagpakumbaba, maaaring ang kanyang kwento ay magkaiba. Ngunit ang mga aral na makukuha natin mula sa buhay ni Saul ay mahalaga. Pinapaalala nito sa atin na ang tunay na tagumpay ay hindi nakasalalay sa kapangyarihan o materyal na bagay, kundi sa ating pagsunod, tiwala at pagpapakumbaba sa Diyos. Ano ang natutunan mo mula sa kwento ni Saul? Ibahagi ang iyong opinyon sa comments at huwag kalimutang i-like at i-subscribe para sa higit pang mga kwentong puno ng aral mula sa Biblia. Maraming salamat sa panonood at hanggang sa muli.